Eto guys, naabutan pa tayo ng ulan dito. Tapos naubusan pa tayo ng gas dito mga tropa. Tara tara, pagas nga muna tayo dito boy. So eto guys, magpapagas nga lang pala tayo dito mga tropa. Ayan o, tignan nyo, naubusan kasi tayo ng gas dito guys. So siyempre, ang ipapagas natin dito boy is yung ito palang unleaded mga bossing, yung pang motor. Eh so yun guys, yan, lapit lang pala natin dito yung motor natin. Naku po, ano nakalagay dito guys? Wala daw tayong pera mga tropa. Oh min, paano na to guys? Wala na tayong motor dito, natirikan tayo. Tapos umuulan pa dito boy. Kailangan siguro muna natin dito mag ano guys, maghanap ng pera mga tropa. Yan no naman kayang trabaho yung papasukin natin dito guys. Di naman tayo pwedeng mag ano guys, mag grab food mga idol, yung taga-deliver ng pagkain. Eh kasi nga walang gastong motor natin dito. Hindi to aandar mga tropa. Ah, alam ko na. Eh ang gagawin na lang pala natin dito guys is magiging garbage collector na nga lang pala muna tayo. So yun boy. Tara, tara, punta nga lang muna tayo dun guys. Iwan muna natin yung motor natin dyan mga tropa. Ayun oh. Meron din naman mga ibang motor dito guys. So tara tara, diretsuin na natin to mga idol. Maliligo na ako sa ulan dito boy. Total, mangunguha naman ako ng mga basura dito guys. <laughs> Eh maligo na tayo sa ulan. Tignan nyo, sobrang lakas ng ulan dito mga tropa. So tara tara, eto dami nagkalat ng mga basura dito boy. Oh. Punta na nga tayo dito guys. Magbibihis muna ako ng uniform kong pang garbage collector mga tropa. So eto na guys, diretso na lang tayo dito mga bossing. So umuulan guys. Mas masarap manguha ng basura kapag umuulan kasi para lang tayong naliligo sa ulan guys. <laughs> Hindi tayo takot madumihan. So eto boy, suot lang tayo ng helmet natin dito mga tropa. At syempre yung vest natin mga idol. <laughs> So magbibihis pa ba tayo na itong damit guys? Gusto nyo ba yun? Parang mas maganda ata siguro magbihis tayo mga tropa para hindi madumihan yung suot nating damit dito boy. So tara tara, ayan, nakapagbihis na ako mga idol. So kukunin na natin dito yung ano natin, garbage truck natin mga tropa. Yung pangkuha natin ng ano guys, ng mga basura. So meron naman na tayo ditong driver's license guys at saka O R C R. Kaya pwedeng pwede na tayo mag-drive dito ng sasakyan. Ito na lang maliit mga tropa. Ayan o, para mabilis nating matapon. So tara tara, sakay na tayo dito mga bossing. So eto guys, na-open na natin yung makina dito mga tropa. So mag-iikot-ikot lang pala tayo dito mga idol. Hanap tayo ng basura guys. Unahin na natin dito sa subdivision namin mga tropa. Grabe, sobrang lakas ng ulan dito mga idol. Ayun o, parang bumabagyo na dito boy. So tara tara, iikot lang pala tayo dito guys. Hanap tayo ng mga basura dito boy. Let's go. So pag ganito malakas ang ulan mga tropa, masarap ang kuha ng basura. Kaso nga lang nakakadiri guys. Eh kasi tumutulo-tulo yung mga basura boy. Uy teka, parang nawala na ata yung ulan ha. Umuulan pa ba?
Or nandito lang tayo sa may puno mga idol. Uy, umuulan pa nga guys, bumabagyo. <laughs> So tara tara, maghanap tayo dito ng mga basura guys dito sa City Hall guys. Nakikita ba kayong basura? Naku, wala. So tara tara, hanap tayo dito guys ng mga basura mga idol. Uy, teka, meron pa nagmumotor dun oh. Yun, parang meron na ako nakita guys. So tara tara, ikot lang tayo dito mga bossing. Up up, eto na ako boy. Ito, ito, meron na akong nakitang basura dito guys. Tara tara, babain nga natin ito mga tropa. Check natin kung ano to guys, kung itatapon to. Eto boy, hahalongkatin ko lang pala to dito mga tropa. Hmm, parang hindi ito guys yung schedule na ito mga idol eh. Eh, nabubulok to mga guys. So yung kinukuha lang pala natin dito guys is yung hindi nabubulok. Tulad ng mga plastic, mga papel, ayun, yun lang ang kukunin natin mga tropa. So tara tara, hanap tayo dito ng mga hindi nabubulok na basura mga idol para mailagay na natin dito sa truck na bossing. So tara tara, check nga tayo dito. Eto, meron na nakita nga na dito, mga basura oh. So eto guys, check natin dito. Uy, eto boy, eto yung mga kinukuha natin guys, mga plastic lang, tsaka mga papel, yung mga hindi nabubulok. So tara tara, lagay natin yan dito. O diba? Eto naman guys, kunin din natin itong mga tropa. Etong ano na to boy, etong basura na to mga idol. Kuha na natin yung basura dito mga tropa. So tara tara, dadalhin na natin to dito sa truck mga bossing. Ayan, tapon na natin boy. So tara tara, mag-iikot-ikot pa tayo dito mga tropa. Alam ko marami pang mga basura dito nakalagay sa labas eh. So dito, check natin dito boy. Oh, wala naman dito guys. Okay yung lugar na to boy, medyo malinis mga tropa. Tara tara, dito guys, check nga natin dito mga bossing. Oh, basta tayo dito mga idol. Tingnan natin dito sa loob guys, baka merong mga basura. So ito, check natin dito boy. Okay, wala mga basura dito guys. Tingnan natin dito sa loob. Okay naman boy. <laughs> So tara tara, hanap pa tayo dito guys. Ito boy, oh, mayroon palang bakante dito na pwedeng pagtindahan mga tropa. <laughs> So yun, sayang wala tayong pera dito guys eh. So eto na boy, hanap pa tayo ng ibang lugar na merong mga basura guys. So eto mga tropa, hindi pa rin natapos yung ulan dito boy. Grabe, sobrang lakas pa rin. Buti na lang madami mga puno dito mga idol. Hindi masyadong bumaba dito mga tropa. Kaso nga lang madulas yung daanan. Ayan, tingnan nyo yung nangyari dito sa truck natin boy. Nadudulas na mga idol. <laughs> So tara tara, ikot pa tayo dito guys. Eto, parang mayroong basura dito boy. Ay no, may nakikita akong basura dun guys. So eto dito mga tropa, oh. Check nga natin to mga idol. Baka tinatapon to. <laughs> Eto, eto, tingnan natin. Uy, eto guys, merong hindi nabubulok dito mga tropa. So kunin na natin to boy. Let's go. So tara tara, dalhin natin dito sa truck natin to mga tropa. Ayan, okay na yan. Meron pang isa dito guys. Oh, ang dami naman basura dito boy. Tignan nyo. Kaya pala, katabi lang pala na ito yung Jollibee mga tropa. <laughs> Siguro dito tinatambak yung mga basura.
So eto guys, halungkatin nga natin ito mga tropa. Hmm, ang baho mga idol, nabubulok yan. Hindi pa schedule yan mga tropa. <laughs> So tara tara, kunin pa natin yung iba dito guys. Op, sakay na tayo dito mga bossing. So, dito na lang tayo guys. Op, op, op. Eto na ako boy, let's go. Uy, eto guys, dami mga basura nakatambak dito. Nako, pangit pala dito sa barangay Masilag mga tropa. Hindi marunong magtapon ng basura. Nilalagay lang dito sa kalsada mga tropa. Eh wala silang, eh, wala ba silang trash can dito boy? So eto na guys, kunin lang natin itong mga natirang mga basura dito boy. Let's go. Grabe, tamang kuha pa tayo ng basura dito boy. Kahit maulan guys, makakapagparami na rin tayo ng pera dito mga idol. Meron na tayong panggas sa motor natin mga tropa. So tara tara, mag-iikot-ikot pa tayo dito guys. Let's go. So ito, walang tigil yung ulan mga tropa. Oh man. So eto, saan lugar na to mga bossing? Naku, dead end na pala to mga tropa. So eto guys, try natin dito yung ano mga tropa, yung police station guys. Baka merong mga basura dun sila police chief mga bossing. <laughs> So eto na guys, oh grabe, sobrang taas naman ng humps dito guys. So eto boy, diretso lang tayo dito guys. Teka teka, check nga natin dito mga tropa. Grabe, sobrang dulas ng daanan guys ng kalsada. Kaya dapat dahan-dahan lang tayo mga bossing. So dito, check nga natin itong mga basura ng mga pulis dito mga tropa. So tara tara, tignan natin dito boy. Hmm, teka, sino kayo nagkalat dito guys? Hindi inayos. <laughs> Tara tara, ayoko kunin yan. Gusto ko yung nakalagay sa ano guys eh, sa sako. Mahirap kasi i-segregate yan mga tropa pag kalat-kalat. So yun boy, dali na natin siguro to dun sa ano natin guys. Tatapunan natin ang basura. Oh, so eto na boy, let's go. Punta na tayo dun guys. <laughs> Atras na tayo dito, pasok na tayo dito guys. So dito, tatapon na natin yung mga nakolekta natin basura dito boy. Let's go. Ito, atras lang tayo dito mga tropa. Tapos tapon natin dito guys. Yun, okay na sa wakas mga tropa. So tara tara, <laughs> punta na tayo dito guys. Magbihis na tayo mga idol. Siyempre maliligo muna ako. Eto sa wakas guys, nakapagbihis na rin tayo dito mga tropa. So tara tara, hindi pa rin humihinto yung ulan dito boy. So pupuntahan ko na pala dito yung motor ko mga idol. Let's go, takboy na lang natin mga bossing. Oh man. So eto na guys, pagas na tayo dito ng unleaded mga tropa para sa motor natin boy. So eto guys, so papagas na ako dito boy. Ayun, okay na mga tropa, napagasan na natin mga idol. Ayun oh, pwede na ulit tayo dito maka-under guys. So yun boy, let's go. Napakaangas, pwede naman na ulit tayo dito magtrabaho sa may Grab Food mga idol. Ayan o, park lang natin dito yung motor natin mga tropa. So yun guys, sa wakas napark na rin natin dito mga idol. Pasok na tayo dito guys.
At magtatrabaho na ulit tayo dito bilang delivery rider. Kasi mayroon ng gas yung motor natin, pwede na natin ulit magamit yan. Kasi kanina wala eh, kaya nagtrabaho muna tayo dito guys ng pagiging garbage collector boy para may panggas tayo mga tropa. Eh so yun, bihis na tayo dito boy, let's go. So eto na mga tropa, nakabihis na ako dito guys. Kaso nga lang, ang lakas pa rin ng ulan. Siguro magpapatila muna ako ng ulan dito mga tropa. Eh so yun, dito ko na lang pala muna siguro tatapusin tong video. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. So yun, let's go. Eto na boy, di pa tayo pwede lumabas dyan. Malakas pa yung ulan mga tropa. Baka tangayin tayo. Oh me.